Isang magandang hapon sa inyo mga kapatid. Na narito ko para uh, talakayin ang isang bagay ukol sa mga gawain ng pangkukulam. Ano nga ba uh, ang binabanggit ng Biblia tungkol sa mga bagay na tulad ng pangkukulam? Uh, atin pong alamin, pagbabasihan po natin kung ano ang nakatala o nakaulat sa Biblia. Narito po ang ilang ulat na aking ibabahagi para sa inyong kaalaman. Ang una po ay ang Deuteronomio eighteen nine hanggang twelve. So, hanapin po natin sa Biblia ang binabanggit ukol sa Deuteronomio eighteen nine twelve. So, ito po. Nilagyan ko na po siya ng tanda para madali natin siya mahanap. Deuteronomy eighteen nine twelve. Binabanggit po rito ang bagay na nakaulat ukol sa mga, mga gawaing pangkukulam. Kapag ikaw ay nakapasok na sa lupain na ibinibigay sa iyo ni Jehova na iyong Diyos, huwag mong pag-aaralang gawin ang ayon sa mga karima-rimarim na bagay ng mga bansang iyon. So, isa po iyon. Ang ikalawa na binabanggit ng Biblia, ukol o laban sa pangkukulam, ay ang Exodo twenty-two hanggang eighteen. Ito po ay kaakibat siya ng, under siya ng Mosaic Law. Mosaic Law, okay? So, gamitin po muli natin ang Biblia kung ano binabanggit nito. Sa Exodo naman po tayo pupunta. twenty-two eighteen. Ano ang nakaulat? Narito po. Sinasabi ng Biblia, Exodo twenty-two eighteen. Huwag mong pana, panatilihing buhay ang isang babaeng manggagaway. So, ano ibig sabihin huwag mong panatilihing buhay ang isang babaeng manggagaway o mangkukulam? Ibig sabihin po, ito ay pinapatay. Dahil yun po ay karumal-dumal sa paningin ni YAHWEH. So, may isa pa po, may, pang, may pangatlo pa. Yung Levitico naman po, twenty twenty-seven. Ito po ang binabanggit na nakaulat. Levitico twenty twenty-seven. Ito po ang nakaulat ha, sa Biblia laban sa pangkukulam.
At kung tungkol sa isang lalaki o isang babae na may espiritung sumasanib o espiritu ng panghuhula, sila ay papatayin ng walang pagsala. Pupukulin sila ng mga bato hanggang sa mamatay. Ang kanilang sariling dugo ay mapapataw sa kanila. So, ibig pong sabihin nun, wala pong magiging kasalanan yung mga Israelita o kung sino man na tao nung panahon na yon kung kanilang hahatulan ng kamatayan. Dahil direkta po na binanggit ng Panginoon na utos mismo ng Diyos, dahil nga karumal-dumal at karimari-mari yung mga ganong gawain sa kanyang paningin, yun ang hatol ay kamatayan. So, yun po ang hatol ng Biblia. So, ngayon po alam na natin ang kalooban ng Panginoon sa mga ganong gawain. So, bakit po ba natin ito pina, pinag, tinatalakay o pinag-aaralan? Kasi po, may ibabahagi ako sa inyo na palatandaan or sign na kayo ay kinukulam o sabihin na natin tinitira ng gawaing pangkukulam. Ito po ay, ang pangkukulam po ay nangyayari kapag ang isang tao ay naiinggit, kinaiinggitan ka. Marami pong pagkakataon sa experience ko na may mga tao na dahil lang sa mabait yung tao, mabait, tahimik, kinulam. So, alam mo yung gawain talaga ng mga demonyo, kahit sa maliit na bagay lang, pag na kainggitan nila o napagkursunadahan nilang gawa ng masama yung tao, igagawan po nila. So, inggit. Number one po yan. Mismo magkakamag-anak minsan, nagkukulaman. Inggit sa yaman, uh, sa lupa, agawan sa lupa. May mga pagkakataon po na ganyan. Nagpapatayan po sila. Hindi nila mapatay ng harapan dahil makukulong sila. Kaya ang ginagawa nila, ginagamitan nila ng mga lihim na karunungan tulad ng pangkukulam, which is against sa law ni God, di ba? So, tatalakayin ko po sa inyo yung mga senyales kung ano ang mga signs na kayo ay kinukulam.
So, sa pagpapatuloy po natin, ano po yung mga signs o senyales na kayo ay kinukulam? Ang kulam ay bunga ng inggit, galit. Kayo ay may nasabi lang na nakaka-offend. May mga taong may alam sa lihim na karunungan. Nag-aantay lang yan ng mga yan na magawan nyo sila ng mali. Makapagsalita kayo ng mali na pwede nilang ikagalit sa'yo, eh gagawan na po nila kayo ng pangkukulam. So bakit nila ginagawa yun? Kasi nag, parang nagkakasakit sila kapag hindi nila nagagawa ng mangkulam ng kapwa nila. Ang masakit nito kapag wala kang alam sa lihim na karunungan, eh para kang ano, tawag nun, sitting duck. Alam mo yung sitting duck? Para kang ano, nakatayo ka lang doon sa harapan, tapos babariling ka na lang. So ganun po ang mangyayari sa'yo kapag wala kang alam sa lihim na karunungan na para proteksyonan ang iyong sarili at ang iyong pamilya. So ito po ang eleven signs na kayo ay tinitira o kinukulam. Ang una, English po kasi ito ha, medyo ano natin, intindihin ko na lang at papaliwanag ko na maayos sa inyo. eleven signs of spiritual, uh, ano, uh, tawag nito, na kayo ay tinitira ng kulam. Wait. So ito po, ten signs lang po pala, spiritual attack po pala to. Ah, okay. Ang una ay pananakit ng ulo. So, kung akala mo normal lang, kasi karamihan sa mga tao iniisip normal lang yung pananakit ng ulo dahil baka bunga lang ng pagod, puyat. So isipin lang natin normal, ah, inuman ko na lang to ng gamot, mawawala rin to, di ba? So, isa po yun. Headache po, headache, pananakit ng ulo. So, the second one, ang pangalawa natin ay foul odor. So, ano ba yung foul odor? Ikaw ba eh, magkakaroon ng amoy sa kilikili o anghit o putok? Maamoy mo sa sarili mo na eh, may mabaho ka? Hindi po yun. Foul odor, ibig sabihin, naaamoy mo sa paligid mo. Bawa, nasa bahay ka lang. Makakaamoy ka ng hindi pang ka, kaya-aya na amoy. Pero hindi mo, hindi sarili mong naangamoy ha. Basta nakakaamoy ka lang. Signs po yun na ikaw eh tinitira o kinukulam. Katlo, nightmare or bangungot. So yung bangungot po na yun, yun po eh makakakita ka ng mga karumal-dumal na bagay. Alam niyo naman po yung mga bagay na karumal-dumal tulad ng mga pagpatay, aksidente. So isa po yun na sign na ikaw eh tinitira o kinukulam.
So, sa pagpapatuloy po natin, ano po yung mga signs o senyales na kayo ay kinukulam? Ang kulam ay bunga ng inggit, galit. Kayo ay may nasabi lang na nakaka-offend. May mga taong may alam sa lihim na karunungan. Nag-aantay lang yan ng mga yan na magawan nyo sila ng mali. Makapagsalita kayo ng mali na pwede nilang ikagalit sa'yo, eh gagawan na po nila kayo ng pangkukulam. So bakit nila ginagawa yun? Kasi nag, parang nagkakasakit sila kapag hindi nila nagagawa ng mangkulam ng kapwa nila. Ang masakit nito kapag wala kang alam sa lihim na karunungan, eh para kang ano, tawag nun, sitting duck. Alam mo yung sitting duck? Para kang ano, nakatayo ka lang doon sa harapan, tapos babariling ka na lang. So ganun po ang mangyayari sa'yo kapag wala kang alam sa lihim na karunungan na para proteksyonan ang iyong sarili at ang iyong pamilya. So ito po ang eleven signs na kayo ay tinitira o kinukulam. Ang una, English po kasi ito ha, medyo ano natin, intindihin ko na lang at papaliwanag ko na maayos sa inyo. eleven signs of spiritual, uh, ano, uh, tawag nito, na kayo ay tinitira ng kulam. Wait. So ito po, ten signs lang po pala, spiritual attack po pala to. Ah, okay. Ang una ay pananakit ng ulo. So, kung akala mo normal lang, kasi karamihan sa mga tao iniisip normal lang yung pananakit ng ulo dahil baka bunga lang ng pagod, puyat. So, isipin lang natin normal, ah, inuman ko na lang to ng gamot, mawawala rin to, di ba? So, isa po yun. Headache po, headache, pananakit ng ulo. So, the second one, ang pangalawa natin ay foul odor. So, ano ba yung foul odor? Ikaw ba eh, magkakaroon ng amoy sa kilikili o anghit o putok? Maamoy mo sa sarili mo na eh, may mabaho ka? Hindi po yun. Foul odor, ibig sabihin, naaamoy mo sa paligid mo. Bawa, nasa bahay ka lang, makakaamoy ka ng hindi pang ka, kaya-aya na amoy. Pero hindi mo, hindi sarili mong naangamoy ha. Basta nakakaamoy ka lang. Signs po yun na ikaw eh tinitira o kinukulam. Katlo, nightmare or bangungot. So, yung bangungot po na yun, yun po eh makakakita ka ng mga karumal-dumal na bagay. Alam niyo naman po yung mga bagay na karumal-dumal tulad ng mga pagpatay, aksidente. So, isa po yun na sign na ikaw eh tinitira o kinukulam.
Ang pang-apat naman po natin ay tinatawag nilang unexplained bad luck. Ano po ba yun? Tagalogin natin. Hindi maipaliwanag na kamalasan. Tulad ng ano, apply ka ng apply. Gusto mo makapagtrabaho. Pero, dahil sa kinulam ka, dinasalan ka para tapunan ka ng sumpa na magkahirap-hirap ang buhay mo. Anong mangyayari? Kahit anong gawin mong pagsusumikap na mag-apply, makatrabaho para ipabuhay mo sa pamilya mo, ang nangyayari, hindi ka matanggap-tanggap. So, nagkakaroon ka ng problema sa pinansyal. Ano bang kasunod ng problema sa pinansyal? Magkakaroon ka ng problema sa pamilya. Sunod-sunod na po yan. Bakit ko po nasabi? Naranasan ko po yan. Ako po ang buhay na patunay na yung ganyang bagay ay naranasan ko. Pero nalampasan ko. So, sumunod. Ikalima, fighting with family, friend. Yan. Pag-aaway o pagkakaroon ng gulo sa pamilya. Hindi kayo magkakaroon ng pagkakasundo-sundo. Kung dati okay yung pagsasama ninyo, healthy ang relationship nyo ng asawa mo, ng kamag-anak mo, o ng kapitbahay mo, o ng mga kaibigan mo, ka-worker mo. Pero ang nangyayari, parang laging merong isang spark lang, kahit maliit lang na pagtatalo, away na. So yan, naranasan ko rin po yan. Kasi ako, eh, biktima rin po ako ng mga ganyang bagay noon. Sa ika-anim, infestation. Ano po ba ibig sabihin ng infestation? Yan po eh, di pangkaraniwang pagdami ng mga insekto. Ako, nararanasan ko ngayon yan. Pero, dun sa gumagawa, good luck. Yun po eh, pag kayo kinukulam o binabarang, makakakita po kayo ng mga insekto sa bahay ninyo tulad ng langaw o mga kakaibang insekto. Maging aware po kayo sa paligid niyo, lalo naman kung ang bahay ninyo ay napakalinis. Wala kayong basurang inilalagay sa loob ng bahay niyo. Ang basura niyo ay nasa labas. Malinis naman kayo sa katawan ninyo, hindi naman kayo dugyot sa bahay at sa katawan ninyo. Pag may nakikita kayong mga ganung bagay, maging mapagmatsyag po kayo, alerto. Sabi nga po nila, iba po ang may alam. Advantage mo na po yun. One step ahead ka na kagad. So dapat mag-aral ng lihim na karunungan.
Sa pag-aaral po ng lihim na karunungan, hindi lamang po sarili natin ang ating bibigyan ng proteksyon o shield. Kasama na po na dyan ang ating buong pamilya. So, hindi po masama ang pag-aaral ng lihim na karunungan, lalo't kung kailangan mong bigyan ng proteksyon ng iyong sarili, ang bawat miyembro ng iyong pamilya. So, ito po, ibibigay ko na po yung kasunod. Ikawalo, babies crying without a reason. So, kung meron kayong anak na sanggol, babies, tapos iyak lang siya ng iyak. Alam mo yun, yung boss, kalagitnaan ng hating gabi, madaling araw, alauna, alas dos, bigla na lang, normal naman yung bata, hindi naman siya basa, hindi naman siya um, nagpupo, di ba? Hindi naman siya gutom. Pero bigla siyang iyak lang siya ng iyak. Isa lang po ibig sabihin nun, uh, merong espiritu o entity na nanggugulo o nandun sa loob ng bahay ninyo. Uh, at yung bata ang nakakaramdam. So, tandaan po natin ang mga bata is inosente po pa po yan, inosente. So, napakadali po para sa kanila makaramdam kumpara sa atin na mga matured na. So, ang ika-siyam ay impotency. So, ano po ba yung impotency? Kung ikaw, eh, sa lalaki po ito. Impotency is hindi pagtayo ng ano, ng kargada. Eh, isa po yan sa mga ano, nagiging uh, parang bunga ng pangkukulam. Eh, hindi ko naman po naranasan yan. <laughs> so, so, yung ikasampu, ito na po, yung huli. Uh, di magkaanak. Irregular period. So, balikan natin yung isa, yung una kong binanggit. Hindi magkaanak. So, may mga magkakapares o mag-asawa, mag-aasawa na ilang taon na nagsasama, pero di pa rin mabiyayaan ng anak. Di ba? Pansinin ninyo. Posible o maaari na bakit sila hindi magkaroon ng anak? Possible na yung kanilang single life during na hindi pa sila nagsasama, hindi pa sila kasal, si lalaki o si babae, eh nagkaroon ng nobyo at nobya. Possible na yung nobyo o nobya nung bawat isa na yon eh may alam. Siguro hindi sila naging okay, naghiwalay sila, nag-break up sila ng hindi maayos ang usapan, sumama ang loob nung isa, kaya nung malaman na eh, nagpakasal na, yun, binigyan ng sumpa, hindi magkakaanak. So, yun po.
Ah, yung sumunod po dun sa ikasampu, eh, irregular period. So, sa tingin ko ito eh, ano eh, sometimes normal naman sa mga babae yun. Ah, magkaroon sila ng irregular period. May mga babae pa nga talagang ganun ang kanilang dinaranas, na, na hindi normal ang kanilang period. So, possible din naman, maaari din na, kasi just to cause lang na hindi sila magkaroon ng anak, di ba? Ah, alam mo na, basta may halong lihim na karunungan sa kaliwa, possible na gawan sila ng ganong bagay. So, bakit ko po pa sinishare sa inyo yung magandang bagay? Sabi ko nga nung kanina, gusto ko makatulong sa kapwa ko. Ayoko na ang kapwa ko, eh, parang maging sitting duck lang o target lang siya na walang kaalam-alam. Nandun lang siya, nakatayo lang siya doon. Nag-aantay lang siyang tirahin ng mga may alam, yung mga taong may alam sa kaliwa, kawawa naman po. So, hinihikayat ko po kayo, ini-encourage ko po kayo na tayo po eh mag-aral ng lihim na karunungan sa kanan para labanan ang mga nag-aaral sa kaliwa ng mga ganong bagay. So, sila, ang pinagkukunan nila ng kapangyarihan, alam naman po natin kung sino. Si Satanas. So, si Satanas, may power po siya. Paliwanag ko lang ha. Pero, ang power po ni Satanas ay galing din kay God, kay YAHWEH. Sa kanya po nanggaling ang kapangyarihan ng Satanas. Tandaan po natin na ang Panginoon lang ang gumawa kay Satanas. Nilikha lang siya. Dangan nga lamang eh gusto niya magrebelde. Bunga ng kanyang pagiging ma-pride. Gusto niya siya ang sambahin, siya ang kilalanin. Mas higitan pa ang Diyos na lumikha lamang sa kanya. So, tingin niyo po ba kung mag-aaral tayo ng kanan, eh, may pagkatalo po ba tayo? Hindi. Ako, number one hundred, one hundred percent, mahigit pa sa isang daang porsyento. Wala po tayong pagkatalo pag nasa Diyos tayo pumanig. So, yun po lagi ninyong tatandaan. Hinihikayat ko kayo, matuto, magsaliksik, mag-aral sa sarili ninyo para bigyan ninyo ng proteksyon ang sarili ninyo at bawat membro ng pamilya ninyo. So, yun lamang po. At kung kayo mapapunta sa aking channel, subscribe po and hit the notification bell. Yun lamang.